Alright mga bro, uh, isang uh, napakagandang araw na naman uh, sa inyong lahat. Ngayong uh, araw mga bro ay uh, magkakabit uh, tayo ng uh, peanut bulb sa ating motor. Ang uh, nangyari kasi dito mga bro ay hindi na gumagana o hindi na umiilaw ang uh, light indicator ng highbeam ng ating headlight. Tapos uh, uh, chinek ko na ito mga bro. Nakita ko na napundi na pala. Kaya papalitan natin mga bro. Napakasimple at napakadali lamang itong gawin mga bro. Kaya hindi nyo na kailangan pang gumastos at uh, magpagawa sa iba. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga bro, ay uh, paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright!
K R Y J Moto D I Y.
Ang uh, una natin gagawin mga bro ay uh, dito, punta tayo dito sa harapan ng ating motor. Ito, ya, ayan mga bro, yung cowling ay tatanggalin natin yan mga bro. May uh, dalawang uh, tornilyo lang dyan, magkabilaan. Tatanggalin muna natin mga bro. At ito na mga bro, yan, magic. Uh, kung makikita natin mga bro, ay yan mga bro, yan ang, ang pinakasakit ng uh, peanut bulb papuntang dashboard. <clears throat> Diyan siya nakapwesto mga bro. At ang uh, gagawin natin nandyan mga bro ay uh, bubunutin lang natin yan mga bro. Naka force fit lang siya mga bro sa kanyang uh, paglagyan. Sikwatin nyo lang yung uh, rubber socket mga bro. Tapos dahan-dahan yung bubunit, bubunutin mga bro. Yan mga bro, wala na siyang bulb mga bro kasi nga binunot ko na yan mga bro. Tapos ito na ang ipapalit natin mga bro. Ipasok nyo lang dyan sa kanyang uh, socket mga bro. Tapos yan na yan mga bro. Tapos na ang uh, gawain mga bro. Napakadali lang mga bro. At uh, pagkatapos niyan mga bro ay uh, ibalik na natin uh, ang mga dapat ibalik at uh, titestingin na natin mga bro.
Yun mga bro, umilaw na siya mga bro. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay uh, paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.